Eat Bulaga, pinaiyak ang mga manunood at mga netizens sa nangyari. Dabarkads Ryzza Mae, nagulat sa ginawa ni Tito Sen. Dabarkads Maine, bakit muntik nang mag-walk out? Eat Bulaga, panalo na naman. Talaga namang muli ngang tinutukan ng mga manunood at mga netizens ang Eat Bulaga, dahil ngayong Miyerkules December 18, 2024, ay umpisa pa lang ng Eat Bulaga, ay talaga namang makikita na nga ang dami ng mga nanunood sa kanilang YouTube livestream. Na talaga namang mabilis na nadagdagan, at mabilis na dumami. Hanggang sa umabot na nga ito ng mahigit 91K, isang oras pagkatapos magsimula ang kanilang YouTube livestream. Na syempre, ay hindi pa kasama dyan ang YouTube livestream nila sa TV5, at ganun na rin sa Facebook livestream. Sa segment pa nga na Gimme 5, laro ng Barangay Henyo, ay makikita naman ang nakakatawang naging reaksyon dito ni Maine, matapos na tumama ang sagot ng kanyang team sa audience. Dahil kalimitang kapag sinabi ni Tito Sen, na si Maine ang nakakuha ng sagot, ay kabaliktaran nga ito. Gaya nga noon, na hindi pala ang kanyang team sa audience ang nakakuha ng tamang sagot, kaya naman ay makikita ang reaksyon na ito ni Maine noon. Kaya naman, ay talaga namang makikita na gulat na gulat nga dito si Maine, nang totoong tama ang sagot ng audience na tinanong niya. Makikita pa nga ang mga nakakatawang naging reaksyon ni Ryzza Mae at Allan K, nang malamang single ang bisita nila sa segment na Bawal Judgmental Ka Ba, na si Toby. Na matatanda ang nangyari na rin noon, pero makikita naman ang nakakatawang naging reaksyon dito ni Ryzza, nang malamang taken na pala ito. At dahil napag-usapan na rin natin si Dabarkads Ryzza Mae, ay pag-usapan na rin natin ang isa pa sa kinatuwaan ng marami noon, na matatandaang, sa isang episode ng Sugod Bahay Mga Kapatid, ay kinaaliwan din ang nangyaring ito kay Ryzza Mae at kay Tito Sen, na kung saan ay makikitang nagulat si Ryzza Mae sa ginawang ito ni Tito Sen. Kaya naman, ay ginawa naman ito ni Ryzza Mae, at tila tinatakot si Tito Sen.
At dahil sa tila hindi naintindihan ni Ryzza si Tito Sen, ay kinurot muna ni Tito Sen ang mismong pisngi niya, bago naman si Ryzza Mae, dahil ito pala ang tinutukoy ni Tito Sen na gagawin niya. Samantala, ngayong Miyerkules din nga, ay pagkatapos ng mga masayang nangyari sa iba pang segment ng Eat Bulaga, ay talaga namang marami na naman ang mga pinaiyak ng Eat Bulaga, sa segment pa rin na Bawal, Judgmental Ka Ba? Na kung saan, ay isa na namang malungkot na kwento ang mga napag-usapan dito, kasama ang mga bisita nila sa Eat Bulaga sa segment na Bawal Judgmental Ka Ba? Dahil ang topic na napag-usapan nga dito ng mga Dabarkads, at ng kanilang mga bisita na choices sa segment na ito, ay mga hindi lumaki na kasama ang kani-kanilang magulang, na may iba't ibang malungkot at nakakaiyak na kwento nga bawat isang bisita nila. Kaya naman, ay naging emosyonal ang marami sa mga studio audience, dahil sa panibagong malungkot at nakakaiyak na kwento na ito sa kanilang segment.
Welcome back, mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po.
Lalo na nga ang mga netizens, na talaga namang naging emosyonal sa kwento ng bawat isa sa mga naging bisita nila sa segment na ito. At dahil naging emosyonal na nga ang marami sa studio, lalo na nga ang mga studio audience, kasama na rin syempre ang mga team bahay at team online, ay nagbiro naman dito si Boss Joey, nang mapansing medyo hawig at sounds like nga kay Senator Tulfo ang pangalan ng nanay ni Gwen, kaya naman, ay makikita nga ang nakakatawang naging reaksyon dito ng mga Dabarkads, ganun na rin nga si Gwen. Na nasundan pa nga, nang ipakita naman sa studio audience, ang tumatayong magulang ni Darren. At dahil tumatayong magulang din ang sinabi dito ni Allan K, ay may sinabi nga dito si Boss Joey, na nakaupo naman daw nga ang mga ito. Kaya naman, ay binago nga ito ni Allan K, at ginawang umuupong magulang na nga ang sinabi nito, na talaga namang kinatuwaan din naman ng mga manunood at mga netizens. Na kahit nga si Bossing, ay makikitang nagulat at natawa din dito. At dahil din nga sa sinabing ito ni Boss Joey, ay makikita din naman ang nakakatawang naging reaksyon dito ni Dabarkads Maine.
Na kung saan, ay makikita ngang pabiro na rin nga itong nag-walkout. Na talaga namang muling naghatid ng good vibes sa mga manunood at mga netizens. Samantala, narito naman ang iba pang naging reaksyon ng mga netizens, na talaga namang naging emosyonal din sa mga kwento ng mga bisita ng Eat Bulaga, sa segment na Bawal, Judgmental Ka Ba? Narito ang ilan sa kanila. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?